Balot ng abo ang kalangitan sa isang syudad. Makikitang nagbibisikleta si Lily, labintatlong taong gulang. Tahimik, mahiyain, nakasabit sa gilid niya ang kanyang trumpeta. Hindi siya masyadong nagsasalita, hindi niya kailangang magsalita. Umiikot lang ang kanyang mundo sa kaibigan at alagang aso na si Hagen. Isang magaspang na asong kulay kahel na laging sumusunod sa kanya saan man siya magpunta. Mula nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, naging marupok ang takbo ng buhay ni Lily. Si Hagen lang ang tila tunay na nakauunawa sa kanya. Ngunit nabasag ang munting katahimikan na iyon nang umalis ang kanyang ina para sa isang business trip papuntang Australia at iwan siya sa kanyang amang si Daniel, isang lalaking matagal na sa slaughterhouse at namumuhay ng mag-isa. Hindi na nakita ni Daniel ang kanyang anak simula nang maliit pa ito. Ngayon kasama na niya, malayo, parang estranghero, na may kasama pang aso na ayaw niya. Sa pagtatangkang punan ang agwat sa pagitan nila, inabot niya kay Lily ang isang bote ng sabon para sa mga bula. Wala na siyang maisip sa mga oras na yon. Bago pa sila makapag-ayos, dumating ang may-ari ng inuupahan ni Daniel, galit na galit nang makita si Hagen. Bawal ang mga hayop, sabi niya. Sinubukan ni Daniel na pakalmahin, pinangakuan na pansamantala lang ito, pero sa loob-loob niya, alam niyang hindi ito magtatagal. Unang hapunan ng mag-ama. Tahimik na ipinuslit ni Lily ang pagkain at palihim na ipinakain kay Hagen sa ilalim ng mesa, isang tanda ng pag-aaklas. Napansin ito ni Daniel at nagalit.